Yan mga kadino, naghanap siya ng Paw Patrol. Oh, maghanap ka na. Yan mga anong diskarte niya. Yan. Naghanap siya ng Paw Patrol. Tapos sabi niya magtatanong daw siya sa sales lady o salesman. Naghanap siya, naghanap siya.
Doktor dito.
Pak siya po, aray ko. Hmm. Nasaan daw yung mga doktor dito? Ano bang hinahanap mo?
Doktor nga.
Doktor? Ha, magdo-doktor ka na?
Wala.
Wala. Hanapin mo. Galingan mo maghanap. Galingan mo maghanap. Pag nakita mo.
Asan yung doktor, doktor?
Sama ka daw sa kanya. Sa kay ate. Sama ka sa kanya. Ito, six nine nine siya. Doktor, doktor.
Ito yung difference niya.
five forty-nine.
Yan sir, may kotse na siya.
Anong gusto mo doon, Tin?
Eto, anong gusto mo? Pili ka na din.
Anong gusto mo dyan sa dalawa? Turo mo. Anong gusto mo dyan sa dalawa? Yung nasa taas? <laughs> Sige, hintayin muna natin si Mami. Ayan, ano sasabihin mo?
Wala.
<laughs> Oh, wait na lang natin si Mami. Oh. Ano sabihin mo, guys, wait na lang namin si Mami. Hinihintay pa namin.
Wala, wala, wala.
<laughs>
Wala, napagod ako.
Pagod ka? <laughs> Nasaan kaya si Austin? Oh, wala si Austin.
<laughs>
<laughs>
Pagod lang.
Nandiyan ka pala, Tin? Ha? <laughs> Nandiyan pala. <laughs> Okay ka lang dyan? <laughs> Ang
May deliver ako seven box. Oh, nanay ni Sally yung best niya.
Ayan na siya, guys. Dahil masakit daw yung pick niya dun sa ilalim, nandito na siya sa taas. So, turn around. <laughs>
Gana mo na yan siya balik ng malaluan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ano yan? Kilala mo yan? Sino yan?
George?
Peppa Pig?
George?
Ha? Ayan.
Peppa.
Ayan si Mami.
Online ko lang nabibili ito eh.
Yan.
Kasi wala ako ng ano.
Yan.
Dad.
Hmm.
Picture?
Oh, hello. Yan, babalikan na namin yung toys niya.
Hello.
Ayan. The simplest budol. <laughs>
Pero no open first, okay? Don't open it yet, okay? Pagdating sa bahay na, no?
At yan mga kadino, dito sa punto na to, pinapahanap ko sa kanya kung saan nakalagay yung laruan na nakita niya kanina. Kaya, yan, hinahanap niya mga kadino, tignan niyo siya. Hanap na hanap pa. <laughs> Aray ko mga kadino. <laughs> Ito na siya.
Nasaan?
Yan o.
Ayan lang?
Hmm. Meron na siyang ano. Oo. Aray ko. Tapo na siya oh. May toyo talaga tong anak ko na to. Ba! Dito, ang dami oh. Dinosaur. Ah, dino, hello mga ka-dino. Dinosaur. Ayan oh. Uy, ang dami kong mga dinosaur dito. Nandito pala sila. Kaya pala hinahanap ko yung mga dinosaur natin. Nandun lang pala sila. Para daw hindi na madiliman. Gabihin, ibig sabihin. Ayan oh. Oh. Oh, hawak mo na. Nandito na lang.
Sure ka, yan na.
Ito na.
Yung maayos yung box.
Hindi, palitan natin ito. Ito na lang. Ganun din siya. Oh. Lagay mo na siya dyan. Okay.
One dito.
Later na, later.
No, one.
Hindi na sale.
Okay. Okay na guys. Happy ka na? Happy ka na? Happy na? Na? <laughs> Sapo mo, may kabudol na ka na naman. Dilat-dilat ka pa mo.